<laughs> Kinain na yung space mo. <laughs> Kinain na yung space mo ni Hershey. Oo. Gusto niya talaga na may sariling space eh. Oh. So mga idol, double purpose. Pupunta tayo ngayon ng vet para ipa-check si Pochi, yung matanda na dog, yung pinakamatandang dog. Tapos, papa-groom na natin si Hershey ngayon. First grooming ni Hershey, lalabas kami. Let's go! Ay, Diyos ko, Lord! Ba't ka ba nag-alaga ng din0saur na ganitong kalaki? Ah, ang bigat mo. After 7 months, ngayon ka lang magpapagroom. Bigat ng din0saur. Para ako may bitbit na baka.
Baka talaga.
Oh, nakakita ako ng baka dun. Ang bigat. Ah. Nung una mong punta dito, maliit ka pa eh. Ito po. Ay, may din0saur.
15.3.
15.3.
Yes po.
Wala na po ako ear mites. Ayaw niya. <laughs>
Excuse me po. Si, ano yung Mochi.
Pochi. Hindi pa, hindi pa. Normal talaga siya eh. I mean, yung balahibo niya, normal talaga. Pero hindi pa siya ganun nagsishred. Basic lang talaga.
Yes po.
Bye-bye! Iwan ka na namin.
Takot ba siya sa ano, mataas na ano?
Iwan ka na dyan. Sa mataas, takot. Oo. So mga idol, abangan natin after 1 to 2 hours yung itsura, yung pagbabago ng itsura ni Hershey. Kasi since 7 months, hindi pa natin na siya napag-groom ngayon pa lang. Abangan natin kung cute lalo.
Hey, baby.
Ah. Ano? So after 2 hours, pupuntahan na natin si Hershey. Makikita na natin yung new look niya. Tignan natin kung tapos na siya. Hershey! Hershey! Hershey!
Sexy ng puwet.
Sexy na yung puwet mo ah! Malinis ka na!
Halika na! Halika na! Bagong gupit! Yeah. Mukha na siya malinis. Hindi na bulbul yung balahibo. Halika na! Sige, halika na. Bigat mo ba? <laughs> Ang bigat! Hi! New look! Bagong ligo na siya, tapos bagong groom na. Ginupitan lang yung mga sobra-sobra dahil mag-grow pa daw yung balahibo niya.
Parang sumisikip po yung daanan po ng hangin.
So, ito siya ngayon.
Yung trachea.
Bilog yung buntot niya na lang yung makapal. Lika na! Lika na! Ayaw magpakuha. Ay! Paluin kita. Hindi sa'yo yan!
So ito yung available namin, ma'am.
Yeah!
So probiotics. Pero yung sa appetite, ma'am, okay naman po.
Oo, okay naman.
Hindi magana pa rin naman hindi kumain.
Uy!
Struggle is real.
Ang bigat! Ang din0saur! Lika na, uwi na tayo.
Grabe ka naman. Ayaw mo madumihan ulit yan.
Hello?
Ha? Karga-karga mo talaga? Ha?
Hindi, tatakbo.
Ha? Tatakbo. Ba't parang hirap na hirap ka, idol?
Ang bigat, 15 kilos to. Ah.
Ilang kilo ka ba?
Kalahati. Ah, akyat! Ah. Ah. Ay, ang bigat. Ay, hirap magpalaki ng din0saur. Bye-bye! Bye-bye!